Hello, mga alas 12 ta ninyo diha ba? Mangaon ta ninyo. Nakakutsara ko karon. Hugaw kasi akong kamot. Gikan pa ko nagtinda. Kauli lang namo oy. Tanawon ninyo ako sudan. Mayaman sa gulay. Kita ninyo akong gulay. Sarap no? Sarap no? Kaon tag okra. Kay kaning okra, bulong ba ning okra? Kaning mga nagakugras aton mga panit. Mga uga na. Kay kaning tiguang na. Bulong jud ni. Pangpagana po na yung okra. Bagay ni sa atoa. Taas tayo. Minsan po mukaon tag ng mga gulay oy. Unta pa na magsigsige na lang tanya nig mga kuan diha. Kailangan na mga utan. May magina sa atong lawas. Unya mo order na po kog okra. Ang okra lami gyud sa lawas sa tawo. Lalo pa ni mga nagatiguang-tiguang na ta. Kaipuhan gyud nato ning okra sa atong lawas. Damo nig benefits ning okra. Bilangan ta mo ug unsay mga benefit aning okra. May ka may mga nakay mga sakit-sakit diha, kan cancer diha o kan bulong ni kaning kanang giingon nilang mga daghang ka og mga panuhot sa lawas, kanang mga daghang ka og mga sakit-sakit sa lawas, kanang mga lamig man gud na ba, ha? Number one eh. Unya kita pod aning nganing kita nga siyempre na nagtikaguwang na ta, kana medyo mga wag tangan na ta og kanang ka kuan ba, kanang gana ba. Number one eh. Try ninyo ba, dili ni sa pag halong binutbot, tinuod.
Kaya kaning okra bisag unsa ka mahal mo palit jud ko. Palit ko minsan usa ka kilo. Unya among mukbangon sa akong asawa. Lami oh. Lami lagi. Maayo lagi panawhay. Ay ning pagkabuntag. Lami. Kaya kaning mga utan, yung mga utan. Ay mga uban nga nasanay sa mga manok, baboy. Matuto kayong masanay pod sa mga utan kay naa ang tanan bulong. Ang kaning mga karne. Naa ba mo'y kuan ba na balita nga na, bulong? Kahatag hinuon og kanan pag atong lawas. Pero ang utanon di ana maingon sila nga kontra sa arthritis, sitaw. Sus, ay tuo na. Di na sinuod. Nga naman ko. Lahi pa namong mga rayumahon. Aros buntag, pang alas 12, panihapon, ugma na po sa buntag. Another na po, sitaw na po. Lahi-lahi na lang lagi ang portahe. Ah, man. Ang wagtang man hinuon mga arthritis. Na kaning uban mga kuang-kuan lang gina nila eh. Di na lang ingnon nga way kwarta. Alam mo pag mga alibay mo. Ah, ipakita pantuhod. Nga mga damong mga kuan, damong mga banda-banda. Nga naman ang rayo makaman lagi nga ni nga wa makamagaog sitaw. Oh, di ba? Kaya di dahilan nga rayo makakay dahil sa sitaw na tinuna. Karon panahon na ang tanan kaunon. Kay dili na maayo karon atong panahon. Taglisod. Gubot pa. Kay ayo. So marato na mga unta ninyo diya. Ganina pa ko ako kaagda. Pero alam ko na nang alas 12 naman pod mo kay kami mo pa nang gipagpag-abot na mo ba. Bye-bye.